So ito, wala kaming magagawa. Dito kami sa sa ano tawag dito? <laughs> Maapon Bridge yun. Dito kami sa Maapon Bridge. Ah, tag
Tara na, titingin mo.
Oo. Ayan na, vlog na to.
Eh, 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 eh.
Eh.
<laughs>
Ba't ka tumabi?
May sakyan. Ang ligaya ng
Ayan. Gala muna.
<laughs>
May sasakyan, may sasakyan.
Eh.
Hello, dito kami nag lalakad ng sister ko. Ayan, kasi ay nag-ghost hunting kami. <laughs>
Yeah.
May mukha kaming mga burglar. <laughs> Eh, namamasyal kami. Namamasyal kami ng gabi.
Oh.
Ayan. First time namin gawin na gumala ng gabi. Ayan. Para naman unique. Kasi baka makakita kami ng ghost.
Tae ba yun? Putik, nakapa akong tae.
Ah. Ayan.